Ayan, mahirap yan, paliwanag. Kaya mo na? <laughs> Mahirap yan, masalimuot yan.
Hmm.
Ah, halo-halo yan. So, dahil nga sa ano, ah, doon sa video ni Willie Ong, ah, nalungkot ako kasi naisip ko siya mga mga nakaraang mga buwan, eh, pagdating ko siya nakita, kasi mga video na dumadaan sa akin eh. So, nung isang araw, isang kailan isang linggo, nagulat na lang ako na may video siya na mayroon pala siyang sakit na cancer. Saka pumayat na siya. Yun pala, uh, kaya pala siya hindi na nag, ano, hindi na siya ano sa mga ginagawa niya. So, ayun, eh, masabi ko lang ano, una, uh, tungkol sa i-comment ko lang ano sa kay Willie Ong. Ah, uh, hindi naman ako doktor, pero siguro sa sarili kong ano, sa sarili ko lang naman mga uh, idea o isip. Ang sakit kasi natin, ah, uh, nasa katawan natin yan, eh, lalo na pag nagkaedad tayo. Kahit anong ingat natin, meron talaga tayong sakit na hindi pa natin na-discover. Ngayon, pag humina na yung lakas natin, yung kalakasan natin, so may edad na tayo, uh, yung sakit natin na namumuo sa katawan na hindi pa natin iniinda o hindi pa natin naramdaman, ah, uh, pag humina na ang immune system natin, doon na siya mabilis na manalasa. Doon na natin yan naramdaman. So sa side naman ni ito ni, uh, ni Willie Ong, kasi di, biniblame niya ang ano eh, biniblame niya ang mga view, ang mga basher o mga kritiko sa kritiko niya, kritiko, mga nagkritik sa kanya.
Nagkikritik.
Ah, uh, para sa akin hindi niya pwedeng i-blame yun eh. Kasi kung sabihin natin, ah, uh, paano naman yung mga taong nagkasakit ng cancer o anong sakit na hindi naman, wala namang nagbabasher. So nandoon na yung sakit niya, kumbaga. Nagkataon lang siguro na maraming nagbabasa kanya, tapos nandoon na yung sakit niya, ah, hindi niya alam na nandoon na yung sakit niya. Maliit pa lang yun. Ah, halimbawa, tumakbo siya, hindi pa siya tumakbo, nandoon na yung sakit niya. Hindi lang niya na iniinda at naramdaman dahil nga ah, malakas pa siya at wala siyang ah, problema. Ngayon, noong ah, tumakbo siya at natalo siya, So dinibdib niya yon. Hindi naman ibig sabihin siguro na uh, wala siyang ginastos. Kahit paano gumastos siya doon. Oh, ngayon, nangarap din siya siguro na mailuklok sa pwesto kaysa pumasok pagka-politika o ano man yung hangad niya, hangad, hangad niya sa uh, bayan. Baka mataas ang una, baka mataas ang porsyento na uh, positive ang ano niya, ang iniisip kasi may mga ginawa siya sa social media at uh, doktor siya o ano man. So iniisip niya, eh malamang siya na maaari siyang masama sa linya sa mananalo. So dahil nga positive siya, ang ano niya, ang iniisip niya, uh, nagkaroon siya ngayon ng depression. Pero hindi depression doon sa nagkikritik sa kanya. Naidagdag na lang yon. Pero ang totoo nun, na doon yun sa ano niya, na natalo siya na masyadong mataas ang ano niya sa ang ano niya na positive siya na manalo, kaya siya na depress. Ngayon, plus yung nagbasher sa kanya, nadagdagan din. So ibig sabihin, pagpasok nung depression niya, doon na yon bumilis ang cancer, uh, yung sakit niya na sa katawan na niya. Dahil paghina ng immune system niya, doon na siya nanalasa. Pero nandoon na yung sakit niya. Hindi ibig sabihin na wala siyang sakit noon bago pa siya uh, binas, bago pa siya natalo. Hindi ibig sabihin na wala siyang sakit. Nandoon na yon. Hindi lang yun nanalasa ng gusto kasi malakas pa yung immune system niya eh. Wala pang, uh, may panglaban pa siya eh. So dahil may panglaban siya, hindi talaga yon basta-basta na manalasa ang o mag-active yung cancer, sakit niya na cancer. So nangyari lang yon dahil humina ang immune system niya. Ngayon, yun yung komento ko doon kay, yun sabi ko, hindi ako doktor pero sa sarili kong pangintindi at pangunawa, eh ganun ang nangyayari kay kay Willie Ong. Dahil sa depression na manalo siya, uh, kaya tapos natalo, plus yung basher, eh kaya uh, nanalasa ang mabilis nag-active ang sakit niya. Pero hindi ibig sabihin nang dahil sa nagbabasa kanya. Kasi kawawa naman din yung eh, nagbabasa na hindi naman siya ang cause ng sakit niya. Dati naman talagang may bukol na siya, eh, naipunta lang doon sa nagbabas. Ngayon, side naman doon sa ano din ni, ni Ong naman, uh, sa lahat kahit kanino, Ang sa mensahe kasi diyan, yung ipinakita ng Diyos na pumasok ako sa, uh, school teacher o sa classroom. Ibig sabihin ng Diyos diyan, na once na pumasok ka sa politika, ihanda mo yung sarili mo. Dahil marami talaga ang kritiko. Katulad na ginagawa ko, di ba? Jesus, madaming kritiko. Kritiko sa akin ay, pwede ko pala silang pagbintangan na kaya dili naalis-alis yung sipon ko. Kayo pala ang dahilan sa sipon ko, ah. Walang yan kayo mga kritiko kayo. O, di ba? Pwede ko kayo pagbintangan. Pabayarin, pabayarin ko pa kayo siguro. Pero hindi ganoon. Eh, huwag naman tayo <laughs> mag-ano ng ibang tao. Eh, sa katawan natin yun. Ay, at uh, mayroon na talaga, talaga yung problema sa katawan natin. Huwag nating i-, idamay pa yung mga nagbabasher. Normal, normal yan. Eh, tulad ko. Tapos ang dami nagsasabi sa akin na uh, kung ano-ano, masasakit talaga. Eh, pero ako naman, hinanda ko naman yung sarili ko eh. Alam ko naman talaga na marami talaga na magbaba sa akin. Lalo na sa uh, mensahe ng Diyos na isiniwalat ko at saka sa turong kasinungalingan. Eh, ano ba ini- ano ba ini-expect ko? Ano bang aasahan ko? Maganda ang sasabihin? Wala. Kasi isipin mo, ang dami kong kalaban, hindi lang yung pare at pastor, pati pa yung mga miyembro. Kaya mula nung nag-umpisa ako nito, grabe ang mga kritiko, grabe ang mga pangutya sa akin ng tao. Pero eh, alam ng Diyos yan eh, na paano ko dalhin ang sarili ko, kaya nga niya ako ginamit eh. Kung paano kong i-criticize ako ng tao tapos magkaroon ako ng sakit dahil na-depress ako. Di, sayang lang yung paggamit ng Diyos sa akin na hindi ako magtatagal. Kasi mamatay ako ng panandali, madal, mabilis lang ako mamatay. Dahil hindi ko kayang dalhin ang ano, depression. Kaya ako ginamit ng Diyos dahil alam ng Diyos kung paano ko dalhin ang ganitong sitwasyon. Dahil alam ko talaga at alam din ng Diyos na sa gagawin ko ito, hindi lang papatay ang meron dito. Yung sinabi ng Diyos na sa gagawin mo ito, maraming tao ang maghangad sa buhay mo. O, maliban doon, itong kritiko, mas marami pa dahil sa ano, kasi mag, magplano sa akin na papatayin ako, mga pare at pastor lang eh. Pero itong i-criti-, i-criticize ako, hindi lang, hindi lang pare pastor, pati pa mga miyembro. Eh, ang daming tao sa buong mundo. Ngayon, kung hindi ako marunong magdala, aba, wala na. Magkaroon ako ng kanser. Eh, sabi ni Ong, hindi ah, hindi ako magkaroon ng kanser <laughs> kasi hindi ko, kung may sakit man na nagtago sa akin, eh, bahala ka na, sakit ka na. Di ba? Di, paano, paano, paano siya manalasa? Inanatili akong matatag at matibay dahil alam ko talaga na nasa tama ako.
At alam ko dalhin kung ano yung mga ginagawa ng tao. Kaya nga, ang may mga nag-criticize sa akin, pinagtatawanan ko lang. Di ba? Marami nga dyan, natatakot pa nga ako eh. Katulad ni Quiboloy. Eh, nag-message sa akin si Quiboloy, kung si membro man ni Quiboloy, pero at least Quiboloy pa rin yung account na ginamit niya. Ang sabi niya sa akin eh, magkikita din tayo sa korte. Ang problema, ana, siya naman pupunta sa korte, <laughs> hindi naman ako. Di ba? Yun ang ano ngayon. Sabi niya, magkikita, Narciso Olalo, magkikita din tayo sa korte. Oh, kung attend siguro ako sa hearing niya, makita kami, <laughs> hindi ako maka-attend. Siya lang, tsaka yung abogado, mga abogado, yung mga nag-complain sa kanya. Uh, tutupad ang sinabi niya, uh, makarating siya sa korte. So, sa akin naman, uh, ang buhay ko naman, nanatili namang simple at normal, kita nga ninyo, papising-pising na lang. Gusto ko mamasyal, mamasyal. Kung gusto ko mag-inom, mag-inom. O gusto ko mag, pag-uwi sa Pilipinas, magsabong ako. May pira, nagsasabong ako. Dalay, dala pamigay ng flyers at nagsishare sa loob ng sabungan. O yun naman talaga. Kaya nga meron ako mga follower dito na ano eh, na nasa loob ng sabungan eh. Kung kita ninyo yan, mayroon pa nga nag-alaga ng manok dyan eh. Na makikita ninyo. Yun yung mga nasisira ko at nasira din nila. So ako, kahit saan ako pumunta, wala akong inaalala. Kasi alam ko kung saan ako nalagay, saan ang, saan ang nagkasala o saan ako naging tama. So ngayon, balikan natin si uh, Willie Ong, na ang sinabi nga ng Diyos yan, na dapat si Willie Ong, uh, naging aware sana siya na pagdating na sa politics, kailangan ihanda yung sarili na mayroon talagang mangyayari na maraming critics na maabot sa darating sa sarili mo. Para kung mayroon man siyang sakit na nakatago sa loob ng katawan niya na hindi niya alam, hindi ito manalasa ng ganong kabilis at malabanan pa. Kaya nga yung mga may sakit sa cancer, eh, yung nakasurvive, sila yung hindi iniisip na may cancer sila. Sila yung uh, go on life, enjoy life, ganun lang. Pero yung dinibdib yung mayroon silang sakit na may cancer ay mas mabilis. Araw ang binibilang, mas mabilis silang nawala. Kasi iniisip nila eh. So yan yung ano doon na uh, uh, sikreto sa sakit na cancer, na mas mabilis siya manalasa pag humihina ang immune system mo. Ngayon, yung sa mensahe ng Diyos na uh, yung Ah, uh, i-ano mo, Miss Casey, ito yung magpaliwanag para mas malinaw. I, yung tinulat ko. Kaya sayang naman.
Okay. Ok, Brother Nar, sandali ha.
Para malinaw sa ano. Kasi ano yan eh, ang kinikwento ng Diyos diyan kasi kung ano yung buhay sa politics. Kaya kayo, kung gusto ninyo ng uh, buhay na simple, tahimik, huwag na kayo mangarap ng ano sa politics, politika. Masalimuot ang ano na, ita lakihan mo na.
Ay, sige, sige.
Masalami masalimuot ang ano ng politika na sinasabi ng Diyos dito sa
Ha?
Ay.
Brother Narsaing.
oh, sige. Kaya ipaliwanag ko ninyo diyan kung ano yung sinabi ng Diyos diyan tungkol sa politika.
How about that?
Sige, taas naman yan. Yan, siguro. Yan. Yan siguro, yan. Yan. Oo. So, iyon yung sinasabi dito, yung girlfriend ko mula sa Bisaya. Wala man akong uh, kausap na girlfriend na tungkol na mag-ano, uh, tungkol na tupasok siya ng politika. So, ang mensahe ng Diyos dito na kung ikaw ay mapasok ng politika, ihanda mo ang sarili mo. Kasi di ba sinabi ko dito na kung gusto mo maging bida, kontrabida, i-criticize mo yung mayor ko, mayor ako. So, ibig sabihin ng Diyos dyan, talagang uh, maging kontrabida ka pagdating mo dyan sa politika. Kontrabido, kontrabida ka pagdating dyan. Kaya ihanda mo yung sarili mo na maraming tao talaga ang magbabasa sa'yo o mani, magsir, manira sa iyo, si, magsisirain ka. So, yun yung sinasabi ng Diyos dyan sa ano niya, sa mensahe niya na uh, yan, babanatan at babanatan kayo. Kita niyo naman pagdating pa nga sa pagpangampanya, madami nang sinasabi ang uh, kabilang partido. Uh, yun yun. Na kahit uh, asawa mo, kahit kaibigan mo, kahit best friend mo, walang sinasalto dyan. Ban- basta pagdating sa politika, banatan at banatan mo talaga yan. Kaya yun yung sinasabi dyan na dapat si Tony O, o si Willie Ong, naging aware siya dito sa ganitong pangyayari. Na ngayon, nasabi ng Diyos dito na ay itong uh, Nais ko na puntahan si Teacher Mayor. Oh. Ah, yun. Yung nagsabi ako sa sa mayor ako, di ba nag-iba yung mukha niya na ah, nag-iba yung mukha niya na pagsabi ko. Kasi kinukutya ko na siya doon eh. Ito yung mga basher, nagbabas na ako diyan, kumbaga. So yun yung si- naghanda na sana si si, si Willie Ong sa mga bas sa kanya. Tapos itong mga babae na nakatalikod at saka yung patay na na lalaki na boyfriend ko, ah, boyfriend ko, sorry. Ah, <laughs> yung nag-agaw ng girlfriend ko. Ibig sabihin ng Diyos diyan, diyan sa politika, diyan sa saan man, sa sa provincial, uh, so, ano man, sa mayor man o sa uh, province man o saan sa parte ng ano ng politics sa gobyerno, ang ibig sabihin ng Diyos na mga ghost employee. Nandito yung mga ghost employee, yung patay na, di ba may mga babae doon nakaupo, nakatalikod. Ibig sabihin, patago ba? Na ghost, na yun tong, ito yung mga patay na, na nagpas siniswelduhan pa. Wala nang, wala yung tao, pero may mga, merong naka, ano pa sa payroll, nakasako pa sila sa payroll. Ito yung mga ghost employee. Ito yung sinasabi ng Diyos dyan, na bakit kayo mahilig sa politics, na nandyan yung mga pangluloko, nandyan yung panlilinlang, nandyan yung power, o ano yung mga sinasabi ng Diyos dito. Marami dito sinasabi niya, oh, na uh, magulo yung sabi itong uh, yung tinusok-tusok ko yung buhangin. Ano ba sinabi ng Diyos doon sa mensahe niya? Na ang mapapahamak kasing dami ng buhangin. Yung payong na hawak ko, yung itim, ibig sabihin, ito mga nasa politiko, na mga polit, na nasa politiko, mga makasalanan yan. Kaya mapunta sila sa impyerno, mapapahamak sila, ito buhangin. So, plus itim yung payong. Ito yung ano, ito yung magpapahamak sa kanila, itong mag nasa politika ka. Kung isipin ninyo, itong mga umpisa natin kahit saan, ano sa sa nakaupo sa gobyerno, di ba? Nandiyan ang mga korupsyon, nandiyan ang power, nandiyan lahat. Kung ano ang makikita mo sa pagdating sa politics. Kaya ano asahan ninyo? Di ba? Sa impyerno talaga kayo pupunta. Kaya ito yung pinakita ng Diyos, ng Diyos dito. Na ang mga taong nasa uh, politika, uh, para sa akin, one hundred percent ako nasa impyerno ito, mga taong ito. Kasi nga, ayaw sa gusto mo, mapunta ka na talaga doon. Kasi, sakop kayo ng ano na, kung sa mayor ka man, sa gobernador ka man, na employee, eh, nandiyan pa rin yung ano, uh, samot-saring mga, kung ano dyan. Kita ninyo yung Merong ano diyan, yung girlfriend, nag-uusap na so, ni, ng asawa ko, yung mga ganon. Ang ibig sabihin ng Diyos diyan, yun yung mga lagayan. Yung mga lagayan, mga under the table. Uh, nandyan yung sinasabi diyan. Yung nakikita ko ang panty niya, uh, tumayo na rin ako. Hindi naman yung panty na sinasabi ng Diyos. Ang sinasabi ng Diyos diyan, yung tukso. Tukso ng ano ba, kung anong meron diyan sa sa loob ng uh, opisina, uh, kung anong meron diyan, uh, nandyan ang mga tukso sa either sa uh, pera o ano man ang mga patakaran sa loob ng opisina. Yun yung ano niyan, sinasabi diyan. Kaya ang mga tao talaga nasa politika, eh, talagang makasalanan dahil nga dyan. Yung cactus, ano yan, ang sinasabi ng Diyos na mga mayayabang ang nasa politika. Kita niyo, di ba ang cactus matinik pero wala siyang dahon. Yun yung sabi ng Diyos diyan, na dahil nakaupo sila, ang lalakas sila, ang lakas ng loob nila na manita, ang lakas nila doon manghuli, ang lakas nila uh, gumawa ng kung anong gusto nilang batas. Kasi para nga silang cactus na ang tapang-tapang nila pero wala naman silang kakayahan na wala silang dahon ba, yung hambog, mayayabang. Tingnan mo yung mga M M D A sa atin, mga huli. Kasi sakop sila ng mga mayor. Tingnan mo yung mga pulis dyan na na-under sa mayor. Ang yayabang nila. Kasi nga may sinasandalan sila. So ito yung mga sinasabi ng Diyos dito na yung mga pagpolitics, bakit iniisip ni Willie Ong yun? Dinibdib niya na hindi siya nanalo. Kung iniisip na, kung talagang si Willie Ong na ano, yung mabuti ang kalooban niya para sa taong bayan, dapat di niya dibdibin yun. Kasi ito yun ang magpapahamak sa kanya. Isipin na niya na kung nanalo siya, masama siya dito sa buhangin na ito na papuntahan ng mga taong ito. So yun na sanang sinasa, ano niya, isipin ni Willie Ong na nagpasalamat na nga siya nga hindi siya nanalo. Kasi kung nanalo siya, eh masama siya dito sa hanay ng mga taong mapunta sa impyerno. Yun ang sinasabi ng Diyos diyan. So magandang kalooban ni uh, Willie Ong, uh, magandang hangarin niya sa taong bayan. Kaya isipin na niya, kaya siya kung hindi siya nanalo, dahil masama siya sa maging masama. Yun yung mensahe ng Diyos dito eh. So sana uh, marinig ni Willie Ong tong sinasabi ko, baka makakatulong pa sa kanya kaysa dibdibin niya ng dibdibin, eh lalo, lalo siyang uh, mapadali ang ano niya. So itong lahat na to, hindi lang kay Willie Ong, sa lahat ng gusto, nangarap na pumasok ng politika. Kaya nga ako, di ba, noon, eh, may pinun-, pumunta, pinuntahan pa ako ng bata ng mayor, eh, sabi ko ayaw ko.
I mean, naging active ako doon sa ano namin pero nasabi ko, susuporta ako pero never, ayaw kong ayaw ko pumasok sa politika. Masarap mabuhay na uh, matulog na walang mga bala sa iyo. Yun ang ano ko, prinsipyo na ano, uh, masarap mabuhay ng wala kang obligasyon uh, sa uh, taong bayan at walang mga bala sa iyo. Eh, mamuhay na tayo ng simple at normal. Uh, tulad yan, nasa politika ka nga, eh, impyerno naman abutin mo. So, wala din. So, puro power ang meron dyan at puro uh, korupsyon ang meron. So, bakit na-depress kayo, Willie Ong? Dapat magpasalamat pa nga kayo dahil ayaw ng Diyos siguro na masama kayo sa hanay ng mga tao mapunta sa impyerno. So, sana, Willie Ong, rinig mo yung sinabi ko at maaari pang mapaganda pa ang ano mo, uh, sa side mo physically, mentally at spiritually. So, ganoon din sa ano ginagawa ko na yun nga, masarap mabuhay ng wala tayong obligasyon. Pero sa ginagawa ko, iba ito eh. Uh, spiritual uh, na ano pinag-usapan dito eh. Dahil ang Diyos eh nagpaalala na na iligtas ko ang mga tao. Kaya uh, ano man ang pangungutya o pagkritik sa akin ng tao, eh <laughs> hindi ito hindi ito obra sa akin dahil alam ko talaga na nagsasabi ako ng katotohanan at alam ko na kausap ko ang Diyos. Masakit lang kasi pakinggan natin kung ang sinasabi natin ay walang katotohanan. Pero kung totoo ang sinasabi natin, kahit anong sasabihin ng tao, hindi ka basta-basta tatalaban dahil nga alam mo talaga nagsasabi ka ng katotohanan.